Pwede! Bakit mo ininom yan?
Sabi niyo, nakakaglow. Ano lang iinom?
Kaya nga! Di para lang sa babae yan!
Paano ba sa babae lang? Nakakaglow nga eh. Pare-pares naman tayong may skin, di ba?
Kaya nga! Nakakaglow nga yan, pero pag sa lalaki yung effect niya, nakakaurong yan ng ano. Mami, ayan na yun?
Oo.
Yan na yun yung nakakaglow?
Oh, nakakaglow to ng skin.
We?
Oo.
Parang kang magiging artista dyan, di ba?
Oo, kasi puputi tayo na. <laughs> Oo.
<laughs> Pwede ako, ha? Pwede ako. Wow!
Yan, ihahalo mo to siya, isang buong ganito.
Oo.
Sachet-sachet yan kasi eh.
Kahit morena ka, puputi ka?
Of course, para ka nakatira sa Japan!
<laughs>
Madali.
Ay, kikinis tayo dyan!
Kikinis tayo dyan.
Oo nga eh.
Ayan, ayan, o, di ba?
Ayan.
Oh.
Parang hindi malamig. Gusto ko malamig eh, para masarap.
Okay. Mas maganda kasi hindi malamig na.
Ano eh?
Oo. Mas ano siya, mas, tawag nun, effective. Ah!
<laughs> Ba't isa lang yan? Kuha pa tayo isa?
Pwede tayo maghati dito kasi kailangan lang naman.
Ikaw lang yan.
Bakit kukuha pa tayo ng isa? Nasa taas yun eh.
Sige, nakuha na tayo.
Ano ba yan? Kuha pa tayo?
Dali na. Oo. Yan, tara.
Sige, sige. Hindi, kumuha ka doon.
Iwan mo lang yan dyan.
Oo, iwan ko lang to. Tapos, kuha din ako. Tatitikman ko nga. Ano? Bilisan mo yan, sa'yo na yan! Ay, ang sarap talaga. Ang tagal naman ng batang to. Ang dali nga! Bilisan mo yan!
Hindi ko makita eh. Sige. Aray ko. Lapa man ako eh. <laughs> Tumatawa ka dyan. Nahaluin ko lang ito. Ano ba to? Ay! Oo nga, no? Oh my gosh. Grabe. Mabango.
Ito na lang ako, dali. Timpla kita.
Ah, dali.
Sandali lang ah.
Bilisan mo, me.
O bakit? Kasi ikaw, nasama eh. Gusto mo rin pala nito?
Oo, gusto ko rin naman mag-glow, no? Gusto kong pumuti.
Inumin mo na yan. Magtimpla na lang ako.
Inumin ko na to?
Oo, inumin mo na.
Sabay na tayo.
Inumin mo na yan. Magtitimpla ako ng akin. Sige na.
Sabay na nga tayo eh.
Inumin mo na, pero mahiya.
Ano ba yan?
Inumin mo na.
Maganda yan.
Wait lang nga.
O, ito na yung isa, oh.
Yan na lang yung sa akin kaya. Parehas lang ba yan?
Oh. Oh, di ba? Parehas lang. Gaganon mo yan.
Ah!
Oh.
Magkasama.
Oh. Gusto mo malamig sa'yo?
Oo, gusto ko malamig sa akin eh.
Ah. Yung skin natin ito, mag-glow na.
Ay, pumati na tayo.
Eto, kuha kayo ng hilo. Kuha ka ng hilo.
Okay. Ako?
Oo. Ay, sige, kuha ka ng hilo.
Nakakaglow pala ah.
Pwede! Bakit mo ininom yan?
Sabi niyo, nakakaglow. Kayo lang iinom?
Kaya nga!
Ano yun? Kayo lang iinom? Pati siyempre, pati dapat ako iinom.
Daddy, para lang sa babae yan!
Paano ba sa babae lang? Nakakaglow nga eh. Pare-pares naman tayong may skin, di ba?
Kaya nga! Nakakaglow nga yan, pero pag sa lalaki yung effect niya, nakakaurong yan ng ano.
Anong nakakaurong ng ano?
Uurong yung ano mo, kasi ininom mo.
Parang sira.
Pang babae lang kasi yan!
Hindi nga.
Oo nga!
Hindi. No.
Nako! Ininom mo, ang dami mo pang nainom, oh!
Tawagin mo mami mo. Tawagin mo mami mo.
Mami, halika nga dito. Bakit? Ininom ni Daddy!
Bakit mo ininom yan? Be, bawal sa lalaki yan, pababa.
Eh, ano ako sa inyo eh. Sabi nyo, nakakaglow. Tapos kayo lang dalawa iinom.
Eh, bakit ka nagtanong?
Ba't hindi ka nagtanong?
Is nakakaglow lang naman ang sabi nyo eh. Di ba?
Sa lalaki, ang side...
Di mo naman Totoo ba?
Sige, mag-glow ka, pero ang side effect niyan, uurong yan.
Eh,
Oo, sa mga lalaki, tumulong yung ano nila. Maliit na nga yung...
hindi mo naman sinabi. Hindi nyo naman sinabi na hindi pwede sa lalaki to eh.
Mapagkakamalang pusod yan eh.
Ano naman oh.
Ay, dalawa pusod mo?
Jutay na nga yun sa'yo, be.
Hindi nga, baka binibiro nyo lang ako.
Kaya nga kami lang ang umiinom. Dapat tinawag na kita, inuna na kita.
Eh, naririnig ko sa pinag-usapan nyo, nakakaglow eh.
Oh!
Nakakaglow ng skin eh. Di ba?
Wala na, mi. Wala na. Urong na.
Paano na yung kaligayahan ko niyan, tit?
No.
Anak ng titing naman na kayo, nagtitrip lang kayo eh.
Isuka mo!
Nagtitrip lang kayo eh. Di man totoo yan eh.
Ano? Sa amin lang talaga yan. Kasi yung hinalo kasi, yung itong panghalo na to, ito yung pangpaurong sa lalaki, pero sa amin, ang effect nito sa amin, guglo kami.
Guglow kami.
Oh.
Ganun ba?
Eh, sa inyong mga lalaki, bawal. Eh, dapat inuna na kitang tinawag. Oh.
Wala na to.
Paano na yan?
Paano na yun?
Urong na.
Paano na to? Ano nang gagawin ko?
Wala na. Di ko alam.
Jutay na nga yan sa'yo.
Uurong pa.
Ano nang titing naman kasi? Dapat nagsasabi kasi kayo ng kumpletong ano. Hindi pwede sa lalaki. Dapat pinapakinggan ko yun kanina pa eh. Puro kayo pampaglow lang, pampaglow eh.
Sa babae nga lang, iba nga sa lalaki ang result.
Kaya na, inaya ka na namin kanina.
O, di ba?
Paano na ngayon yan?
Eh, ano ko sa'yo, di ka kasi nagtatanong.
Paano? May gamot pang pampano?
Wala.
Ha? Meron bang pampano? Uurong lang eh. Alam naman ninyo.
<laughs> Tandaan mo nga, kung mga lalaking may jutay, dapat uminom na sila ng gamot na pangpaano.
Anak ng teking doon naman eh. Baka may pampano.
Wala na nga.
Bumili ka nga, be. Yung pampama naman, anak ng teking naman eh.
Kung meron, sana matagal na bumili si mami.
Meron! Minali... Na, mag-search ako. Mga teking na yan.
Bahala ka dyan.
Kinuha ng kinuha.
Sa Mexico na nga eh.
Pakialamero ka talaga eh. Bahala ka.
Kulang-kulang kasi kayo mag, ano eh.
Tara na iyo.
Bala ka dyan.
Impormasyon eh.
Pupasok ka dyan. Bahala ka.
Anak ng teking naman ano. Meron kaya rito sa Google? Ba sa YouTube meron to. Bi, wala akong ma-search eh. Ikaw na mag-search, Bi. Ikaw magaling dito eh.